بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa na Satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali tayyibin tahirin. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan. Sumasa kanya nawa ang mga biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah. Mga kapatid, dito tayo ngayon ating ipatuloy ang ating natatalakay tungkol sa uh, sabi natin katibayan sa pagkakaisa ng Panginoon. Ating tinatalakay noon ang unang katibayan sa pagkaiisa ng Panginoon. Ngayon naman, mga kapatid, ating tatalakayin ang ikalawang katibayan sa pagkakaisa ng Panginoon. Dito, mga kapatid, ating gamitin ang ating kaisipan sa pagpatunay, uh, sa pagpatibay na ang Panginoon ay iisa lamang. Ating bigyan ng halimbawa, mga kapatid, na kung, kung sabihin natin, kung ipalagay natin na ang Panginoon ay sabi natin dalawa, at itong dalawang Panginoon ay masabi natin na mayroon silang pinagkakaibahan, mayroon silang pinagkakaisahan. Mga kapatid, itong dalawang sinasabi natin na pinapalagay natin, kung dalawa ang Panginoon, mayroon silang uh, pinagkakaisahan, mayroon silang uh, pinagkakaibahan. Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, na anuman ang nandoon, anuman ang nandoon sa unang Panginoon ay wala doon sa ikalawang Panginoon.
At anuman ang nandoon sa ikalawang Panginoon ay wala doon sa unang Panginoon. Ganun mga kapatid. Ulitin ko mga kapatid para maliwanagan na anuman ang nandoon sa unang Panginoon ay wala doon sa ikalawang Panginoon. At anuman ang do, nandoon sa ikalawang Panginoon ay wala doon sa unang Panginoon. Mga kapatid, kung ating titingnan, ang ganito na kalagayan ay makita natin, ay maisip natin na ang Panginoon pala ay binubuo ng, uh, sabi natin, binubuo ng mayroong pagkakaisa at mayroong kaibahan. At dito mga kapatid, kung ganito man ang Panginoon na mayroon siyang pagkakaisa at mayroon siyang kaibahan, sa dito makita natin mga kapatid, ay kung titingnan natin, ay hindi ito siya, uh, sabi natin, hindi natin, sabi natin, hindi natin uh, matanggap. Hindi natin matanggap na ang Panginoon pala ay binubuo. At kung titingnan din natin sa alinsunod sa, uh, sabi natin, pambungad na kaisipan o uh, Muqaddimatul Akli, yung tinatawag natin na Muqaddimatul Akli, yung pambungad na kaisipan, itong, uh, itong pambungad na kaisipan ay mag, ay magsabi na uh, magsabi na ang Panginoon ay hindi siya dalawa. At sinabi ko na nga kapatid na ang Panginoon, sa sinabi ko na ngayong pambungad na kaisipan, magsabi talaga na ang Panginoon ay hindi maari na dalawa. Alinsunod sa kaisipan, kaisipan ng tao na yung Panginoon ay hindi maari na dalawa. At kung titingnan natin mga kapatid, kung masabi natin na ang Panginoon, sabi natin kaisipan ng katarungan, mga kapatid, uh, nagsabi na hindi maari, ang ibig sabihin doon na kung doon man sa ikasatuparan natin, ipatunay natin, maging hindi din siya maari. Kasi yung kaisipan, mga kapatid, ay magbigay ng tama o mali. Kaya nga, kung sabihin natin na yung, yung kaisipan magsabi na uh, yung Panginoon ay hindi maari na dalawa, ang ibig sabihin doon na kung ilagay natin sa doon na sa ikasatuparan na o doon na sa it, itunay natin sa wuko na, yung itunay na natin, hindi na hindi rin siya magkaganon. Kaya nga ganun ang ating masabi mga kapatid, na ang Panginoon ay hindi ganun na uh, sabi natin dalawa.
At, at sa ating masabi mga kapatid, na nasabi natin na uh, sa ganun na hindi kasatuparan ang Panginoon na maging dalawa, ang mangyari mga kapatid ay doon tayo pupunta sa nag-iisang Panginoon na sinabi natin ay hindi siya binubuo. Yung sinabi natin ng Panginoon, nag-iisang Panginoon, ay hindi siya, wala siyang kasama. Wala siyang kapareho mga kapatid. Kaya nga makapagsabi tayo ng ganun. At dito naman mga kapatid, sa ating pagpatibay, nakita natin na yung pagpatibay natin sa kaisipang katibayan na ang Panginoon pala ay hindi mag, uh, sabi natin, hindi siya maging dalawa. Hindi siya sumubra sa isa. So, makita natin doon mga kapatid at ating mailarawan, ating maisip na ganun pala na ang Panginoon ay uh, sa katibayan na kaisipan ay hindi siya dalawa. Mga kapatid, pupunta naman tayo sa ikatatlong katibayan. Dito sa ikatlong katibayan na ating uh, uh, tatalakayin mga kapatid, galing gagamitin natin yung sa uh, salaysay. Ang ibig sabihin sa salaysay dito mga kapatid, ating punta tayo doon sa maluwalhating Quran. Pupunta tayo sa mga riwayat. Pupunta tayo sa sunnah. Ang ibig sabihin doon sa salaysay. So, kung titingnan natin mga kapatid, ang itong katibayan na galing sa maluwalhating Quran at galing sa katiyakan o mapagkatiwalaan ng mga salaysay o sunnah ng ating Propeta Muhammad, sumasakanya nawa ang kapayapaan, at sa kahalili ng ating Propeta Muhammad, ang mga imam, sumasakanya nawa ang kapayapaan, makita din ito. Makita ating binanggit din noon na doon sa Quran, makita din natin na ang Panginoon ay, uh, sabi natin, iisa. Maraming beses sa Quran. Kaya sinabi ko noon na uh, yung sabi natin, nagsabi ng Quran ng Bismillahirrahmanirrahim, La ilaha illallah, walang ibang uh, Diyos na karapat-dapat uh, pag-ukulan ng pagsamba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maraming beses yan, uh, sabi natin, maraming beses yan inuulit. Mga anim na put beses yan inuulit. At marong marami din mga ayat nagsabi ng maraming beses. Kagaya ng ayat na nagsabi ng Bismillahirrahmanirrahim, La ilaha illallah, La ilaha illa ant, La ilaha illa ana, La ilaha illa huwa. At marami pang mga, uh, sabi natin, uh, mga ayat ng Quran. Kagaya ng ayat ng Bismillahirrahmanirrahim, Kul wallahu ahad, yung I, ibadya mo, isabi mo na ang Panginoon ay isa lamang. Kul wallahu ahad. Yun. At uh, makita din natin sa ibang uh, ayat na nagsabi din na wama kana ilahin illallah, wama min ilahin illallah. Walang, uh, sabi natin, walang ibang karapat-dapat Diyos, Diyos na dapat uh, pag-ukulan ng pagsamba maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Makita natin doon sa maluwalhating Quran. Yun ang katibayan na ating sinasabi, mga kapatid, na doon sa Quran.
Allah, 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 Allah.
At ganun nga ating sinasabi sa ating, uh, sabi natin, sa ikatatlong katibayan na sinasabi natin na ang ikatlong katibayan sa pagkakaisa ng Panginoon ay makita natin doon sa maluwalhating Quran, makita natin doon sa hadis o sa sunnah. Doon makita natin yung mga uh, katibayan sa sinabi ko na nga bago pa lamang yung mga, mga talata o mga bersikulo ng Quran na nagpatunay na ang Panginoon ay isa lamang. At dito naman mga kapatid, sa itong ating makita na sa, sa maluwalhating Quran ng mga talata o mga bersikulo at doon sa katiyakan ng mga hadis, kailangan din tayo mag-isip. Kailangan din tayo gumamit sa ating kaisipan kung ito bang mga talata o mga ayat o mga salaysay uh, o sunnah ay, ay umugnay ba o may kaugnayan ba sa ating, sabi natin, sa ating paksa na pagkakaisa ng Panginoon. Kaya nga dito mga kapatid, kailangan talaga na gumamit tayo ng ating kaisipan. Kaya nga ating masabi mga kapatid na dito pala, mapatunayan pala natin na ang Panginoon ay nag-iisa siya, wala siyang kasama, wala siyang uh, kapareho. Ganun. So ating uh, sabi natin nasabi o ating binanggit ang tatlong uh, mga katibayan sa pagpatibay sa pagkakaisa ng Panginoon mga kapatid. Ating sinabi na uh, sinabi natin yung noon na yung Panginoon sa pamamagitan paggamit sa sabi natin uh, dalil o o pandamdam na, ka, na katibayan, ating uh, makita na ang Panginoon ay isa lang. At doon din sa katibayan sa kaisipan na katibayan, ating mapatunayan na ang Panginoon din ay isa lamang, at makita din natin doon sa uh, Quran, maluwating Quran, at sa tiyak na mga salaysay ng ating Propeta Muhammad, sumasa kanya ng kapayapaan, at sa kanyang mga kahalili na mga imam, sumakasanya ng kapayapaan. Makita natin ito mga kapatid na mga katibayan na hindi na natin, uh, sabi natin, dagdagan pa ng uh, muli, sapagkat wala naman tayong oras mga kapatid. At uh, maraming salamat sa inyong pagsusubaybay, maraming salamat sa inyong pagtulong sa itong palatuntunan. At magsabi na lang ako sa inyong lahat mga kapatid, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala.
اللهم صل على محمد وآله، وارزقني صحة في عباده، وفراغا في زهاده، وعلما في استعمال، وورعا في إجمال، برحمتك يا أرحم الراحمين.